Guys, magugulay tayo. Ito yung gulay ko. Ayan. Kilala nyo, alam nyo ba to, guys? Ayan. Maggulay tayo ng monggo. Monggo pa more. Ito ng monggo. Himayin na natin to. Kung kilala nyo tong dahon na to, guys, paki-comment na lang dyan sa baba. Ayan. Kilala nyo to. Oh, ayan, oh. Alam nyo to. Ayan. Oh, ito, guys. Kilala nyo rin to bang dahon na to? Oh, ayan. Oh, kung kilala nyo to, ayan. Yan. Yan. Ang dami niyan. Pitas ko lang yan sa aking garden. Ganyan talaga pag masipag, may mga tanim sa paligid. Ayan, mamimitas ka lang, sariwang-sariwa pa. Sige nga, comment nyo nga kung sinong nakain nito. At ano ang pinapartner nito pag ginugulay? Comment nyo naman. Yan, nakain ba kayo nito? Sus. Tandaan nyo lagi, ang gulay, pangpahaba ng buhay. Kumain naman tayo ng karne paminsan-minsan, baka hindi na tayo mamatay. Ma, anong ulam? Gulay. Pangpahaba ng buhay. Gulay na naman. Pangpahaba ng buhay. Maggulay na tayo paminsan-minsan. Baka hindi na tayo niyan mamatay. O, di ba? Ang sarap talaga, guys, na ano, meron kang tanim sa garden mo, no? Yan. Di ba? Yan, gulay na lang. Napapakinabangan pa. Di ba?
Sa kagaya kong mahirap, siyempre, sa halip na halaman ang itatanim ng aking garden, gulay na lang. Kasi, para hindi na bumili ng gulay sa palengke kasi ang mahal ba naman. Ay, anim na ganito lang guys, oh. Anim lang na ganito. Tapos, ano, 12 pesos na or 15 sa palengke. Eh, samantalang dito sa akin guys, pag gusto ako kung ilang piraso kukunin ko kasi marami naman to. O, di ba? O, di ba? O, ha? O, marami na akong gulay. O, tabi natin. Tapos, ito guys. Ito, kilala niyo to? Malunggay, sariwang sariwa. O, di ba? O. Sa aking garden lang to mayroon. Marami to sa garden ko guys. Kasi mas gusto ko kasi yung ano eh. Gusto ko pa nga sana magtanim ng okra guys. Kaso lang, yung okra ko yata guys eh, hindi ko yata mapalaki. Kasi meron kasi akong mga pato. May pato kasi ako. Baka yung pato ko kasi ang una-unang mag-ani ng aking tinanim na okra. Hindi pa nga namunga. Baka unang dahon pa lang, ayan na, ginulay na ng mga duckling ko, di ba? O kayo guys, magulay kayo ng malunggay guys. Ginaganyan, ginugulay nyo ba rin to? Ako dahil ginugulay ko kasi to guys eh. Ayan oh. O, di ba? Ginugulay ko to guys kasi ito yung dito mo makukuha yung mga dapat mong makukuha benepisyo ng malunggay guys. Tapos pag ako naghimay ng malunggay guys, hindi ko din yun iniiklian. Yung maikling maikli ang ano, yung kagaya niyan, oh, yan, mahaba pa yan, wala yan. Ganyan ako guys, pag oh, ba mahaba pa yan. Oh. Ganyan ako maggulay ng malunggay. Di ba? Ganyan ako maggulay, oh. Haba pa, di ba? Ganyan ako maggulay ng malunggay. Hindi na kailangan yung paikli-iklian pa. Nga dahon, oh, alam mo, ang haba niya. Wala yan. Kasi, yan yung, hindi natin makuha yung tamang benepisyo ng malunggay. At mo guys, oh. Haba pa, di ba?
Yan. Kasi pag naluto yan siya, guys, malambot din yan. Ano ginagawa ng ngipin mo? Diba? Nguyain mo na. Bonggang-bongga. Diba? Ganon kasimple. O, kayo. Hindi kayo. Kasi pag kayo nagmalunggay, hindi nyo na to ginaganito. Ako, o, diba? Ganyan lang yan, guys. Pag naggulay ng malunggay. Ginugulay nga yung bunga ng malunggay, ito pa kaya? O, di ba? Parehas lang man to, ah. O. Kaya, o, ha? Di ba? Kasi malambot yan siya, guys. Hindi na kailangang iiklian mo. Sus, yan uso sa akin yung magulay ng malunggay na iiklian na. Tamo, ang haba pa. Uy, oh, haba pa. Okay na yan. Mikos-mikos na yan. Sus. O, di ba? Mikos-mikos. Diba? Eh, kung iniklian ko pa yon, anong oras pa yun matatapos? Sunod pa na taon. Oh, di ba? Oh, ngayon, gupitin mo na ganyan. Pwede na! Oh, ha? May gulay na ako. Nan. May alugbati. Mayroong talbos ng ano to? Uy, hulaan nyo kung ano to. Di ba? Oh, ayo. Thank you for your watching, guys. Bye!